Ang Unggoy at ang Buwaya. Matagal nang nanginginain si Unggoy ng isang puno ng makopa na hitik sa bunga. Naisipan niyang magpahinga pansumandali. Tumanaw siya sa ibayo sa kabila ng ilog. Ibig naman niyang tikman ang saging doon. Pinagmasdan niya ang ilog at kanyang napansin na wala siyang matutulayan. Mabuti sana kung nakalitaw ang ilang malalaking tipak ng bato o kaya ay may lumulutang na kahit tangkay ng saging. Subalit, sa kabutihang palad, natanaw niya si Buwaya. Naisip ni Unggoy na hindi naman niya kaibigan si Buwaya. Subalit, makikipagsapalaran siya. Ang ginawa niya'y mabilis siyang bumaba sa puno ng makopa at nagmadaling lumapit kay Buwaya. "Kaibigang Buwaya!" tawag ni Unggoy. Nagulat si Buwaya. "Maaari bang ihatid mo ako sa kabilang pampang?" Nagtaka si Buwaya. Subalit, madali niyang pinawi ang kanyang pagtataka nang mapagmasdan ng malusog na unggoy.
Bakit hindi, kaibigang Unggoy? Sakay na at ihahatid kita sa kabila.
Madali ang lumundag si Unggoy sa makapal na likod ni Buwaya. Lumiyad ng ganap si Buwaya at banayad na tumawid na. Nang nasa gitna na ng ilog, tumigil saglit si Buwaya at patawa itong nagsalita.
<laughs> Wala kang kawala, Ginoong Matsing! Tuso man daw ang matsing na paglalalangan din. Kailangan naman akong magpakabusog sa pinakahihintay kong atay mo! <laughs>
Subalit, maliksing nag-isip si Unggoy. "Ngunit, kaibigang Buwaya, nakakahiya talaga sa iyo. Alam kong ibig na ibig mo ang atay, kaya talagang inilaan ko na ito sa iyo. Isinabit ko nga sa punong makopa. Hayun, oh! At itinuro ang punong hitik sa mapupulang bunga. Ngunit nagmamadali nga ako, kaya nakalimutan kong naisabit ko pala. Kaya kung ibig mo, bumalik tayo roon upang kunin ang atay na kinasasabikan mo." Walang sandaling sinayang si Buwaya at mabilis niyang ibinalik si Unggoy sa pampang na pinanggalingan. Nang makasapit na sila sa pampang, wala ring sandaling sinayang si Unggoy. Mabilis siyang lumundag sa pampang. At nang nasa pampang na, ay patawa naman siyang nagsalita. <laughs> "Sino ngayon ang dapat na magtawa?
<laughs> Ang buwaya ay galit na galit sa kanyang sarili sapagkat siya ang napaglalangan ng matalinong si Unggoy.